So alam nyo mga kamamay, bilang isang lalaki, may mga bagay pa rin kaming kinakatakutan pagdating sa inyo. Siguro hindi nyo to alam or hindi nyo minsan naiisip ito, pero oo, totoo, may mga bagay kami na kinakatakutan sa inyo. At yan nga mga kamamay ang ating pag-uusapan ngayong gabing ito para maliwanagan kayo at magkaroon kayo kahit papaano ng konting mga idea pagdating sa mga bagay na kinakatakutan ng isang lalaki pagdating sa iyo. Kaya mga kamamay, kung gusto mo yung ganyang klase ng love advice, huwag mong kalimutan na pindutin ang subscribe button, notification bell, and syempre i-like mo na rin ang video ito sapagkat napakahalaga niyan para marami pa tayong matulungan na subscribers na mga kamamay dyan pagdating sa kanilang buhay pag-ibig. So mga kamamay, so huwag natin masyadong patagalin pa. So kung napindot mo na yung mga buttons na yan, simulan na natin ang topic natin ngayong gabing ito. So ano nga ba yung mga bagay na kinakatakutan ng isang lalaki pagdating sa isang babae? So number 1, yung magbago ang babae sa lalaki. O mga kamamay, kung ang isang lalaki ay nasanay kung anong trato ang ibinibigay mo sa kanya, kung ikaw man ay isang babaeng maalaga, ikaw man ay isang babaeng mapagmahal, maasikaso, masipag, at isang araw bigla kang nagbago. So ang isang lalaki ay matatakot talaga na mangyari yan sa kanya kapag ka nagkataon. Yung tipong ang ganda-ganda ng samahan ninyo, ang ganda-ganda ng mga bagay na ginagawa mo sa kanya, inaalagaan mo siya, pinagluluto mo siya, okay? So pinaghahanda mo siya ng mga susuotin niya, nagiging maalaga ka, nagiging masipag ka. Kung ikaw ay magbabago isang araw, sigurado ako hindi kakayanin ng isang lalaki yan. Kaya kung ikaw, ganyan ang treatment mo sa isang lalaki, please, sana huwag kang magbago sapagkat napakahirap pagdating sa amin kung ikaw ay magbabago sa amin. Yung tipong halos iniasa na namin sa inyo ang lahat. Yung tipong paggising namin sa umaga, kayo na yung maghahanda ng lahat, tapos bigla kayong magbabago. Yung tipong sabihin mo sa amin, kayo nang bahala sa inyong mga gamit na yan, kayo nang mamalansya sa umaga, kayo nang gumising ng maaga, kayo nang magluto. Sigurado ako, ikakatakot namin kapag ka nagkataon yan sapagkat mapipilayan kami. Okay? Ika nga'y mahihirapan kami kapag ka ganyan. Kaya hanggat maaari, huwag kayong magbabago sa isang lalaki sapagkat yan ang isa sa mga kinakatakutan namin pagdating sa isang babae. So number 2, yung magpabaya ka sa sarili mo. Oo mga kamamay, bilang isang babae, bilang isang asawa, bilang isang jowa, Nakakatakot naman talaga na mapabayaan mo yung pag-aayos mo sa iyong sarili. Yung tipong nagsa-self-improve ka, yung tipong bigla ka nilang papangit, yung tipong wala ka ng kaamor-amor sa sarili mo, yung tipong hindi mo na iniisip ang hygiene mo, hindi mo na iniisip kung anong itsura mo. So nakakatakot yun mga kamamay kapag ka bigla kang nagbago at itinigil mo ang pag-aayos mo sa sarili mo. Okay, bilang isang lalaki, so sabi nga, kayo po ang refleksyon kung ano kami, kung ano ang asawa ninyo. Kaya kung kayo ay hindi nag-aayos, baka mapulaan pa rin kami, baka may masabi sa amin. At isa yan sa mga bagay na kinakatakutan namin pagdating sa isang babae. Yung tumigil kayo ng pag-self-improve at pag-aayos ng inyong sarili. Alright? So next, kinakatakot din namin yung umibig kayo sa ibang lalaki. Oo mga kamamay, syempre, kayo ang aming pinakasalan, kayo ang aming niligawan. Tapos mamaya-maya makikita namin nahulog kayo sa ibang lalaki, na in love kayo sa isang lalaki. Nakakatakot yun mga kamamay. Yung tipong masisira lahat ng pinaghirapan namin, masisira yung matagal na samahan. So sana mga kamamay, huwag kayong magbabago. Yung mga kababaihan natin dyan, yung mga kamamay natin dyan mga babae, na kahit nasa relasyon kayo, na kahit may asawa na kayo, nagloloko pa rin kayo, naghahanap pa rin kayo ng iba, nagiging flirt o nagpe-flirt pa rin kayo sa iba. Sinasabihan ko kayo mga kamamay, hindi magandang gawain yan pagdating sa isang relasyon. May karma po pagdating sa ganyan. Kaya kung ako sa inyo, kung kayo man is may asawa ngayon, may partner ngayon, magseryoso kayo. Kasi darating ang panahon na yung mga ginagawa ninyo ngayon, babalik yan sa inyo doble pa. Kaya kung ikaw man ay may ginagawa ngayong maganda, huwag kang mag-alala, babalik yan doble sa hinaharap. At kung masama man ang ginagawa mo ngayon, huwag ka ring mag-alala, doble rin ang babalik sa iyo na hindi maganda. Kaya sinasabi ko sa inyo mga kamamay, ngayon pa man, okay? So kinakatakot namin na mahulog kayo at maghanap kayo ng ibang lalaki. So isa yan sa mga bagay na kinakatakutan namin pagdating sa inyo. Kaya please, huwag po ninyo yung gagawin. Okay? So next, kinakatakot din namin yung maging toxic ang ugali ninyo. Oo, syempre, nakilala namin kayo dahil sa ugali ninyo. Pinakasalan namin kayo dahil sa ugali ninyo. Niligawan namin kayo dahil sa ugali ninyo. Tapos isang araw magbabago kayo. Tapos isang araw makikita namin ang totoong ugali ninyo na yung palang pinakikita ninyo ay talagang balat kayo lamang. So sana wag naman po ganon, okay? So kaya mga kamamay, kinakatakot namin na magbago yung ugali ninyo, maging toxic ang ugali ninyo sapagkat ang hirap mag-adjust, ang hirap umatras sa isang relasyon na kapag ka, okay, huli mo na nakilala ang ugali ng isang isang babae. Kaya mga kamamay, sa mga babago pa lang dyan na nagkakaroon ng boyfriend, nagkakaroon ng partner, nagrelasyon, kilalanin nyo po ng maayos, especially yung kanilang mga ugali. Huwag kayong tumingin sa itsura, huwag kayong tumingin sa ganda o gwapo ng isang tao. Bonus na lang yan mga kamamay, pero number one pa rin dyan is yung ugali. Kasi kung anumang meron na ugali ang inyong partner ngayon, yan na po ang ugali niyong makakasama at the rest of your life. Kung sila man is nagpapanggap, kung sila man is nagtatago ng kanilang totoong ugali, sigurado ko mga kamamay, hindi rin sila magiging masaya pagdating ng inyong relasyon sa mga susunod pang mga taon, sa mga susunod pang mga dekada. Kaya ngayon pa lang, ipakita nyo na kung anong ugali meron kayo para hindi na kayo mahirapan pagdating ng panahon. Kaya nagkakaroon ng hiwalayan eh. Kaya nagkakaroon ng divorce dahil po sa hindi nyo pinakita at pinakilala ang inyong ugali, umpisa pa lang ng inyong relasyon. Kaya mga kamamay, natatakot kami at kinakatakutan namin na baka magbago kayo ng ugali, maging toxic ang inyong mga ugali. So next. So ito mga kamamay, medyo masakit to. Hindi pala medyo, sadyang masakit to. Yung maiputan sa ulo ang isang lalaki. Mga kamamay, gawin nyo ng lahat, wag lang ito sapagkat ito na yung pinakamabigat na sakit na maaaring maidulot nyo sa isang lalaki. At ito ang kinakatakot ng lahat ng kalalakihan pagdating sa inyong relasyon. Kung gusto nyo na magbago ang treatment sa iyo ng isang lalaki, kung gusto mo na magbago ang pagmamahal sa iyo ng isang lalaki, pwes gawin nyo tong huling tips ko na to. Yung maiputan sila sa ulo. Kaya mga kamamay, sinisigurado ko sa inyo, ano, kailangan yung tiwala, wag na wag nyong sisirain, wag na wag ninyong babasagin. Sapagkat ang tiwala ng isang lalaki sa inyo, kapag ka nasira yan, pasensyahan tayo, pero hinding-hinding hindi na po maibabalik yan. Lagi na lang po niyang maaalala, maiisip, makikita, or mararamdaman sa kanyang puso yung mga bagay na ginawa niyong ganyan. Sabi ko nga kanina, gawin niyo ng lahat, huwag niyo lang silang iiputan sa ulo. Sapagkat mantsa na yan sa kanilang puso. Kahit sila ay saan makarating, kahit sila ay dumating sa kanilang hantungan, hindi nila makakalimutan. Okay, ganyan ang isang lalaki mga kamamay. Sabi ko nga, gawin nyo ng lahat ng kasalanan, wag lang po yan. Sinasabi ko sa inyo. At yan ang isa sa kinakatakutan ng isang lalaki na mangyari sa kanila na po pwede nyong gawin. Mga kababaihan, alam ko malalaki na kayo. Alam nyo na ang tama at mali. Huwag na kayong masyadong sumawsaw pa sa gulo, sa isipin. Matatanda na kayo. Okay? So baka kung kailan pa kasal na kayo, saka nyo pa ito gawin. Mga kamamay, malaking gusot. Malaking problema ito kung gusto nyong pagsisihan sa bandang huli. Ang dami kong na-experience na ganyan. Ang dami kong na-experience na katanungan tungkol sa mga ganyan. Kaya mga kamamay, ayoko na mapatulad kayo, mapasama kayo sa mga status or sa mga estado na ganyan ang buhay.
Ang hirap mamuhay ng ganyan. Ang hirap magmahal ng ganyan. Ang hirap makisama sa taong ganyan. Kaya pinagsasabihan ko kayo mga kamamaya, hindi to dahil lang sa akin, para din po ito sa inyong lahat. Kung gusto nyo ng maayos, kung gusto nyo ng matibay na relasyon, maging maayos kayo. Gawin nyo yung mga bagay na makakatulong sa inyong relasyon at iwasan ninyo lahat ng anumang masamang bagay na maaaring makagulo or maaaring makasakit sa bawat isa sa inyo. So yun lang mga kamamay ang ilang mga bagay na maaaring katakutan namin na po pwede nyong gawin pagdating sa isang relasyon. Kung may mga katanungan kayo, pwede nyo pong i-comment sa baba at syempre sasagutin ko po yan, magre-reply po ako dyan or else pwede kong gawan niya ng video and vlog kagaya nito. So paano mga kamamay? So huwag nyo sana kalimutan na pindutin ang subscribe button, notification bell, at syempre i-like nyo na rin po ang video ito para marami pa tayong matulungan na kababaihan. So paano mga kamamay? See you for our next vlog. Paalam!